Mew. Tara, Mew. Tara. Tara, tara, tara. May sanggol pa akong na kambing guys, oh. Mga 3 araw na to. Ayaw padidihin ng kanyang nanay, kaya gagamitan natin ito ng bidberon. Yan, ito yung nanay niya. Yan yun. Tingnan niyo yung tinga niya, oh. Yan, manang-mana sa tinga ng nanay niya, oh. Yan, oh. Tapos, oh. Tingnan niyo, tingnan niyo. Ayan. Yan. Op. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Yan, oh, yan, oh. Ayaw talaga magpadede. Nakapatay ka. Bakit ka tumalon? Ang gagawin natin guys, gagatasan natin yung nanay, pipigain natin yung didi niya, tapos lagay natin sa bidberon. Yun po ang ating gagawin kasi ayaw magpadidi. Tapos a-applyan na din natin ng gatas na nabibili sa tindahan. Itong gatas na to, nabibili ito sa tindahan. Pero hindi tayo palaging gagamit nito kasi wala tong hindi tulad ng gatas ng kambing na napaka masustansya. Ito, subukan natin padidin. Si Mew Mew po pangalan to, Mew Mew, Mew Mew. Mew Mew. Kunti lang kasi baka magtatay. Dali Mew. Dali. Dali Mew. Mew Mew dali. <laughs> Mew Mew. Mew. Tatlo na lang po kami dito kasi nauna nang umuwi yung kapatid ko kasama yung alaga niyang kambing. Ako na lang at saka si Pogigoat at saka si Miu Miu.
Dahil po sa mainit ang panahon, dito po sa ilalim ng puno ng duhat, pinapastol ko si Pogigoat. Yung lantaw ha? Tinitingnan mo. Dong. Sino lantaw dong? Lantaw ni. Mew mew. <laughs> Mew mew. Lulid pa siya, lulid. Kasi 3 araw pa to eh. Wala nang pinanganak siya. <laughs> Mew mew. Ang pangit eh. Op. Dahil si Mew Mew ay hindi pa kumakain ng damo, siya ay natulog muna. Mew Mew. Mew Mew. Tara Mew. Mew Mew. Mew Mew. Mew Mew. Oy Mew Mew. Mew Mew. Mew Mew. <laughs> Mew Mew. Mew Mew. Mew Mew. Para mabusog agad si Pogigoat ay sinubuan ko siya ng damo. At sinubukan ko naman si Mew Mew na subuan ng damo, pero ayaw pa niya kasi gatas pa daw ang gusto niya.
Baka po kayo ay umay na umay na po sa vlog na ito, kaya pansamantala ko na lang po itong putulin at maraming salamat po sa inyong panonood.